Ay, bagong tulog ko. Ay, bagong gising ko. Baka dito yung kaibigan ko. Uy, one reel. Ay, one reel. May pagkain ka ba?
Wala eh. Bakit?
Ta, lagaw na lang tayo.
Hintayin mo ako, sunod na ako.
Hmm, okay. Wala naman nun si Vanly. Malungkot. Ano yan? Niya kanya? Sa malaman niyo, may like and subscribe na kayo. Uy, Vanly.
Uy, Botsik!
Ay, sorry, sorry.
Saan tayo?
May pagkain ka? Ito, pig-pig.
Wait lang, huwag mo yung patayin.
Wow.
Ano ba yan? Akin to bahay? Bakit ka nagpasok?
La, wow, ganda naman T V mo, mansion.
Eh, hindi yan nagagana eh.
Oh, sira.
Hindi.
Anong pagkain? Uy, may sugar. Ay, ito yung kape. Pwede magkape dito?
Ikaw.
Ito. Ito na lang. Ay, wag na lang. Oh, milk. Ito, ano to? Ay, cool. May lutuan.
Yan ang mga karne.
May laman pa kayo.
Uy, magpasok muna ako doon ha. May practice ako.
Okay. Pwede pa niya ng pagkain?
Pwede.
Dito, guys. Kain na tayo.
Sino to nagsira ng school natin? May corruption pa naman.
Ha? Hindi ako yan, ha?
Panako, pinaghirapan ko to.
Hirapan niyo talaga.
Ni ground na hindi na kita paano yun dito.
Wow, gali. Ganda ng kwarto ni Queen. Sana ganito din kwarto ko. Yung bahay natin kasi, kubo lang, mahirap. Ayan, oh. Kitang-kita. Mansion bahay kasi ni Vanly. Kasi yan.
Hi!
Ito, galuto.
Kain ka na?
Wala pa, galuto pa lang dito.
Punta mo na ako sa pool ha.
Ay, ako nga. Joke lang. Sige. Sama ako.
Sama kayo, mababaw lang to eh.
Wow! Ano to? Wow! Si Vanly, oh. Habang nasira ko to, magagalit ka.
Wag! Wag yan!
Wow.
thirty thousand yan eh.
Wow, bintana. thirty thousand isa. Oh, mahal naman.
Hindi to isa, kundi one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Kaya guys, kakain na tayo. Kain tayo, dali. Isa-isa tayo.
Hindi, busog na ako.
Eh, dito, dito, dito. Ay, busugaw. Oh.
Busog na nga ako.
Yan oh.
Shut the fuck up.
Nyam, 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 nyam. Nyam, nyam. Busog din ako eh. Eto. Okay na to. Bayan na muna.
The winner takes it all.
Bye-bye. Uwi muna ta ako. Baka pagalitan na ni Mama.
Eh, ha?
Wow. Mahirap lang kasi tayo guys.
Bye!
Bagong lipat ko lang kasi dito eh. Yan mo naman. Wala pa tayo gamit. Buksan mo natin yung ilaw. Dilim.
Saan na yun? Dapat tumay ko na. <gasps> Ah!
Queen!
Ah! Ala!
Queen! Wag! Queen! No! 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 No!
<laughs>
Patay mo dapat yan! No!
Aray!
Na! Ikaw kasi. Oh my God! Dapat kailangan natin talunin yan. Ah... Uh, strength yata. Strength niya. Strength.
Kailangan natin mag-creative.
Bawal kasi pagalitan tayo ni Jesus.
Hala yung baboy. Dito. I'm so sorry. Pindutin ko ulit.
Huwag na! Ay di, masira bahay ko.
Hindi man niya masisira.
Oh, sira oh, bubong ko. Grabe kasi talaga to eh.
Bakit kasi? Wala naman nakalagay doon, don't touch eh.
Ay, don't touch it. Oh, tignan mo ba? May do, may kalagay doon, oo. Oh, oh. You know.
Gusto mo pindutin ko ulit?
Wag. Don't.
Baboy lang.
Gusto mo? Tabi dyan, tabi dyan. Apa.
Hi. Oo, parang gusto ko kasi pindutin.
Anong gusto mo?
Dapat lagyan mo ng glass.
No. Bawal kasi pagalitan tayo ni Jesus. Ito, palitan natin. Ay, bawal. Bawal pala.
Namiss ko na yung isang kaibigan natin si Ate Queenie.
Pag-alis na kasi. Kami ito, ito bahay. Dito. Uy, ano yan dyan?
Ewan ko, bahay to eh.
O, bahay. Bahay ba to?
Ay, hindi.
Oh, sinira. Guys, knockout tayo guys.
We love you, Ate Queenie.
Yan. Uy. Nandito. Alam ko may pagkain dito eh.
Kuya, are you for real? Dalawa na yung bahay mo.
Kuya bro. Sorry pero hindi kita kuya kay kasi tawag lang kita kuya kay kasi kaibigan kita, mas matanda pa ikaw kaysa sa akin, kaya yung sabi daw ni Mami good mothers daw, kaya ako uh, queen lang yung vanly lang yung tawagan niya sa akin.
Wow. Oh my God.
Pero ako yung queen, no?
Queen ka. Mm. Ay.
Mm.
Ay, joke lang. Mm. Ay, shoot.
No!
Wow.
Bakit kasi may one shot ka?
Guys, yung gusto nyo ma-set to guys, download na ninyo that man. Tapos, set nyo siya, no? Ay.
Um,
Guys.
one, two, three, four, five, six.
Sisi. Six, eight. Hmm.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Wait. Six, seven. Six, seven. Six, seven.
Okay, guys. Oo. Ilang ulo ko. Tayo, magpasok na lang tayo. Ay, nako. Ano kasi yung magandang buhay dito? Bro, set up. Sino yan? Nako. Siya yung sa akin dito. Oh, hindi yan. Ba't lang ako dito ginagawa? Series.
Eh, bago ka lang dito, di ba?
Ay, hindi.
Ito, oh.
Oh, saan?
Kapununan.
Ito, butik. Yan.
Sa sunod, mag-transfer na ako ibang school.
Di wow.
Gusto ko mag-transfer na ako ngayon dahil ito yung favorite kong school.
Eh, eh? Ay. Uy, di mano.
Pwede ba pa-order ako ng frappuccino? Salamat po.
Okay guys, dito natatapos ang video. Sana na-enjoy nyo to. Na-enjoy nyo to, like,
Bro, game bigyan sa akin.
ay, sorry.
The hell?
Hmm, sarap. Magnakaw muna na tayo dito guys. Mahilig tayo magnakaw. What the hell? Bye-bye!